Ang Panginoon na tumatanggap sa mga makasalanan. Sama-sama nating luwalhatiin ang Panginoon. Sama-sama nating purihin ang Kaniyang pangalan. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Mula sa lahat ng aking mga kinatatakutan ay pinalaya niya ako. Ipinagdiriwang natin ngayon ang ika-4 na linggo ng Kwaresma. Ito ay tradisyonal na tinatawag na Laetare Sunday, na nangangahulugang masayang linggo. Pink ang vestment ngayon. Sa unang pagbasa, sinabi ng Panginoon kay Joshua, "Ngayon ay inalis ko sa iyo ang kahihiyan ng Ehipto." Pagkatapos ay pinagdiwang ng mga tao ang Paskwa sa Gilgal, na may mga unang bunga ng Kanaan, tinapay na walang lebadura, at inihaw na mga uhay ng mais. Mula sa araw na iyon, ang mana ay tumigil sa pagbagsak. Sama-sama nating luwalhatiin ang Panginoon. Sama-sama nating purihin ang Kaniyang pangalan. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Mula sa lahat ng aking mga kinatatakutan ay pinalaya niya ako. Sa pamamagitan ng kanyang ikalawang sulat sa mga taga-Korento, sinabi sa atin ni San Pablo na kay Kristo, tayo ay isang bagong nilalang. Pinagkasundo tayo ng Diyos sa kanyang sarili sa pamamagitan ni Kristo. Tayo ay tinawag upang ibahagi ang mabuting balita ng pakikipagkasundo ng Diyos. Sa Ebanghelyo ni Lucas, sinabi ni Jesus ang talinghaga ng isang ama na may dalawang anak na lalaki. Ang nakababata ay naghangad ng kalayaan at sinayang ang kanyang mana, ngunit malugod na tinanggap pabalik kapag siya ay nagsisi.
Ang nakatatandang anak ay masunurin, ngunit masungit. Ipinaliwanag ng ama ang pangangailangang ipagdiwang ang natagpuang nawawala. Ito ay nagpapakita ng walang pasubaling pag-ibig at awa ng Diyos. Sa kanyang pagpapatawad, tinawag tayong makipagkasundo sa Kanya at sa isa't isa. Mensahe ng Santo Papa Francisco. Ang pangunahing aspeto ng mensahe sa Kwaresma ay ang pagbibigay diin sa komunidad at synodality. Ang ideya na ang mga Kristiyano ay dapat lumakad ng magkasama sa halip na mag-isa. Ipinaalaala sa atin ni Pope Francis na ang Banal na Espiritu ay nag-udyok sa atin na huwag manatiling mapagmahal sa sarili, ngunit patuloy na lumalakad patungo sa Diyos at sa ating mga kapatid. Ang ating paglalakbay ay nagsasangkot ng patuloy na panawagan sa pagbabalik loob. Iwanan ang mga pagkakataon ng kasalanan at mga sitwasyong nagpapababa sa ating dignidad bilang tao. Paano natin iniuugnay ang ating sariling buhay sa mga pakikibaka ng mga pinilit na tumakas sa mga sitwasyon ng paghihirap at karahasan sa paghahanap ng mas mabuting buhay? Tayo'y manalangin. Pag-asa, o aking kaluluwa, pag-asa. Hindi ninyo alam ang araw o ang oras. Mag-ingat ng mabuti, sapagkat ang lahat ay mabilis na lumilipas. Kahit na ang iyong kawalan ng pasensya ay nagdadala ng katiyakan sa mga nagdududa, at ang isang napakaikling panahon ay nagiging isang mahabang panahon. Naway ang Birheng Maria, Ina ng Pag-asa, mamagitan ka para sa amin at samahan mo kami sa paglalakbay na ito ng Kwaresma. Ipagdasal natin ang mga pamilyang nasira.
Maaaring matuklasan ang lunas para sa kanilang mga sugat sa pamamagitan ng pagpapatawad, sa pagbabalik ng mga regalo ng isa't isa, kahit sa kanilang pagkakaiba. Pagdasal natin ang mahal na Santo Papa sa araw na ito upang pagalingin siya ng Diyos sa katawan, isip at kaluluwa. Amen.